Sira ulo ka eh, no? Kunting pera lang pinagkakain mo sa akin, ha?
Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo, ha? Wala nga!
Di ba may laptop ka? May laptop ka, di ba? Di ba? Ibibenta ko yun, ha?
Ano tayo, ha? Kakampihan mo naman si Kuya!
Bigay mo na lang kasi! Hindi ka na pwede pumasok sa bahay. Bahala ka dyan! Sa lansangan! Naiintindihan mo? Wala ka nang pakinabang sa bahay na to! Hmm?
At napagdesisyon na namin na ikaw ang ipadala sa UK para maging operation manager.
Talaga po, ma'am.
Pare, ang lakas mo mag-iya tapos ayun lang ang pulutan natin. Ano ba yan?
Uy, Jeboy, chicharon yan. Sanay ka sa pompoms.
Eh,
Pag nasobra ka, baka magtae ka niyan.
kaya nga pare, kaya nga ayoko niyan eh.
Ah, Kuya, mukhang nagkakasiyahan kayo dito, ah. May pagkain na ba? Gutom na gutom na kasi ako, eh.
Wala na. Kinaya ng mga tropa ko. Siyempre, alam naman uminom kami ng walang laman yung tiyan, di ba?
Kaya nga, ano ba yan?
Eh, kuya, paano wala na? Eh, hindi pa nga ako kumakain, eh. Pagod na pagod ako galing sa trabaho, pagod na pagod ako sa opisina, ang dami kong ginagawa, tapos madadatnan ko dito, walang pagkain.
Eh, ano ngayon kung walang pagkain? Ikaw to may trabaho eh. Ba't di mo gawa ng paraan?
Yun na nga, eh. Ako yung may trabaho, ako yung napapagod, tapos pagdating ko dito, problema pa yung dadatnan ko.
Ang problema dito, umiinom lang naman kami. Ha? Sa, ito iniinom namin, kulang to. Bigyan mo ang pera.
Anong pera? Wala na akong pera. Ubos na nga yung sahod ko, eh.
Ano dahil sa lalaki mo? Ha? Ikaw, kapangit mong bakla, nilalalaki ka pa. Imbis na ibigay mo sa akin yung pera. Para graduate yung inuman namin. Kami itong tambay, dapat sinusuportahan mo kami.
Ibang klase ka, kuya. Hindi mo man lang ba ako iniisip? Alam mo ba yung pera na nandito sa akin? Pampamasahe ko na lang bukas papasok ng trabaho.
Oh, yun naman pala, yan.
Hindi. Ito na nga lang natitirang pera ko, kukunin mo pa?
Sinabi nga akin eh.
Hindi. Hindi ko ibibigay ito. Wala akong pamasahe bukas.
<laughs> Ano pare? Wala ka pala sa kapatid mong bakla eh. Ang tigas-tigas mo.
Parang tiklop ka doon sa bakla mo, kapatid.
<laughs> Hindi mo brasi pare. <laughs> Alam mo, tigasan, hindi naman pala uubra sa kapatid niya.
Ah!
Ha? Ba't naiiyak ako? Ha?
Kuya, ano ba nangyayari sa'yo?
Nangyayari sa akin? Ha? Kunting pera lang, kunting pera lang!
Eh, wala lang akong pera. Eh, pamasahe ko na ito para bukas sa pagpasok ko sa trabaho ko.
Pero ano ngayon? Pwede maglakad ka.
<laughs>
Ikaw ha? Kunting pera pagdadamot mo? Inuuna mo pa yung pamasahe na, pwede ka naman maglakad.
Ano naman to? Ingay nyo.
Itong bakla mong anak eh.
Humihingi lang ako ng konting pera. Napakadamot. Pinahiya pa ako sa mga kasama ko.
Eh, tay, wala na akong pera eh. Yung pera ko, pamasahe ko na lang bukas.
O, di meron. Di ba? Napakadamot ng anak mo.
Ikaw, Jay. Ikaw yung may pera. Bakit di mo bigyan to kuya mo, ha? Ikaw may trabaho.
Eh, naubos na nga yung sahod ko, tay eh. Bakit ba si kuya na lang lagi yung kinakampihan mo? Ah!
Saan yung pera mo? Asan yung pera mo? Ha? Nasaan yung pera mo?
Sige na, bigay mo na!
Akin na, akin na. Baka bawasan pa eh. Pagsabihan mo yan, ha? Alam mo yung masakit, Jay? Jay, tinawag ka ni tatay ni Jay. Ha? Ha? Bakla ka!
Ano kasi? Kung ayaw mo masaktan, sundin mo na lang yung kuya mo. Ang hilig mo kasing sumagot pa.
Ah, sige po, ma'am. Sige po, bye. Hoy!
Ah, Diyos ko. Ceci, sorry ah, na-late ako.
Anong sorry? Super late ka na. Alam mo ba kanina ka pa hinahanap ni boss kasi may ipapatapos sa'yo?
Okay na yung report?
Ah, mag-explain ka.
Ma'am, sorry po ah. Na-late kasi ako narating dito sa opisina eh, kasi nilakad ko pa po mula bahay hanggang dito.
Oh, ito ba kasasahod lang natin?
Eh, ma'am, naubos na po kasi ang sweldo ko po eh, tsaka wala na po akong pamasahe kasi kinuha ko ng kapatid ko.
Alam mo, yung pagtulong sa pamilya, okay naman yun. Pero magtitira ka para sa sarili mo. Kailangan natin yung report na yan ha, within an hour. Pag natapos mo yan at na-impress ako, may good news ako sa'yo. Oh, sige, iwan ko na kayo ha. Pakitapos ng report, kailangan, kailangan ko yan ha.
Sige po, ma'am. Hoy, narinig mo yun? Ayusin mo. May good news si ma'am sa'yo pag natapos mo yun ng maaga.
Oh, Ceci, teka lang, Ceci ha, mag-aayos lang ako. <laughs> Tingnan mo naman yung itsura ko, di ba?
O, sige, sige na, sige na. Tatrabaho na ako.
Pasensya na kayo, walang pulutan eh. Pagdating ng kapatid ko.
Ito, hindi magtiyaga tayo dito sa suka, <laughs> pare, no?
Hindi namang kapares na Red Doors yan.
Ay, ay, ay. Halika nga rito.
Ano ba? Pagod na pagod ako sa trabaho. Ano ba kailangan mo?
Ikaw, wala ka talagang galang sa kapatid mo eh, no? Kita mo na nag-iinom kami dito, dire-diretso ka. Ito yung pera. Wala kami pulutan!
Hindi na, pulutan.
Wala oh!
Ibigay ka na.
Kuya, alam mo ba yung nangyari sa akin kanina, ha? Mula dito hanggang opisina, nilakad ko.
Kasi wala na akong pera, pati pamasahe ko kinuha mo eh.
Alam mo, naririndi ako sa'yo eh. Hinihiya mo na naman ako sa mga kasama ko eh.
Anong hinihiya? Sinasabi ko lang naman sa'yo yung katotohanan.
Ha? Ikaw, ha? Pag sinabi ko pahingin pera, pahingin pera! Ha? Hindi ka rito. Lagi mo na ako hinihiya.
Ayaw pa kasing magbigay.
Magbibigay rin naman, gusto nasasaktan pa.
Oh, ha? Sira ulo ka eh, no? Kunting pera lang pinagkakain mo sa akin, ha?
Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo, ha? Wala nga!
Di ba may laptop ka? May laptop ka, di ba? Di ba? Ibibenta ko yun, ha? Ibibenta ko yun.
Huwag na akong pakikialaman yung gamit ko!
At bakit? At bakit? Papalag ka na? Ha? Wala kang pakialam, bibenta ko yun.
Pinaghirapan ko yun!
Ano yun?
Ano na naman to, ha? Ingay-ingay nyo.
Yan, yan, yan. Yung bakla mong anak. Nahihiya ako sa mga kaibigan ko.
Ano tayo, ha? Kakampihan mo naman si Kuya!
Bigay mo na lang kasi. Gusto mo pa laging nasasaktan eh.
Ito'y wala na ako may bibigay kasi walang-wala na ako!
Hoy, ikaw! Ha? Sinasagot mo si tatay? Sinasagot mo! Halika nga rito! Dito! Dito! Dito!
Aray ka! Nasasaktan ako!
Tama na.
Kasing magbigay.
Tama na!
Oh! Ulo ka, ha? Palasagot ka na, ha? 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 Oh, ayan! Ano iniiyak mo? Ha? Simula ngayon, ha? Hindi ka na pwede pumasok sa bahay. Bahala ka dyan! Sa latsakan! Tsaka lahat na gamit mo, ibebenta ko yun.
Gamit ko yun! Eh, pinaghirapan ko yun!
Sabi mo? Pinaghirapan mo?
Pinaghirapan ko yun, Kuya! Pati ba naman yun?
Wala ka ng pakinabang, ha? Naiintindihan mo? Wala ka ng pakinabang sa bahay na to! Hmm?
Kuya! Kuya!
Uy, Marimar! Anong nangyari sa'yo? Late ka na naman. Pero teka lang. Ba't ang baho mo? O tsaka, yan pa yung suot mo kahapon ah.
Pasensya ka na, Ceci. Eh, sa labas lang kasi ako natulog gabi kaya
Ano ba yan?
pinalayas na ako sa bahay.
Ano? Paano yan?
Pinagtabuyan ako ng pamilya ko.
Paano na yan? Eh, paano ka magiging presentable ngayon? Eh, hinahanap ko ni Amo.
Good morning.
Good morning, ma'am.
Ang good news, hindi ka ba excited?
Ay.
Pinag-aralan namin yung mga performance mo, pati na rin ang board. At napagdesisyon na namin na ikaw ang ipadala sa UK para maging operation manager. O ano, ready ka na?
Talaga po, ma'am. Naku, ma'am. Salamat po. Pero paano po yun, ma'am? Eh, ngayon po kasi walang-wala na po talaga ako. Kasi pinalayas po ako sa bahay.
Huwag ka mag-alala, habang nag-iintindi ka ng requirements mo, ng mga papel mo, may accommodation naman ng company. Pati allowance habang nag-aayos ka.
Talaga po, ma'am. Naku, ma'am. Malaking bagay po ito para sa akin. Maraming maraming salamat po.
Congrats! Happy kami ni Eden para sa'yo.
Thank you po, ma'am.
Pero mag-ayos ka na ha. Kailangan ka sa meeting mamaya.
Sige po, ma'am.
Sige po, ma'am. Ah. <laughs> Uy! Congrats din ah.
Thank you, Ceci, ah.
Naku.
At saka, Ceci, baka pwede manghiram muna ako sa iyo ng damit. Wala na kasi akong ibang masusuot eh.
Ah, sige, ipapa-deliver ko na lang. <laughs> O sige ha. O sige na, sige na. Pumunta ka na dun sa toilet. Maghilamos ka. Ano ba? Maligo ka.
Sige.
Mr. Espanola, napunta ako dito dahil may good news ako sa inyo. Congratulations dahil may bumili na ng bahay.
Teka, ma'am. Nasaan pa yung... Alam mo na, yung cash.
Transferred po yung bayad sa account na binigay sa akin ni Mr. Espanola.
Check mo, tay.
Pwede niyo i-check?
Teka lang, attorney. Parang mababa naman ata yung pagkakabenta ng bahay.
Unfortunately, Mr. Espanola, mahirapan talaga tayong makahanap ng buyer na makakapagbigay ng malaking halaga dahil nagmamadali kayo at gusto niyo na mabenta ng mas maaga.
Okay na yun, tay. At least, di na tayo problema.
Kaso, attorney, yung napagbentahan nitong bahay, halos ibabayad lang namin sa utang eh.
Kaya anong gusto mo, tay? Makulong tayo? Okay na yun, attorney. At least, wala na kaming problema ng tatay, di ba?
Okay, kung ganun, pirmahan niyo na itong titulo para malipat na natin sa bagong may-ari.
Tay, ikaw na pumirma. Di ko alam yan eh.
Hello? Yes, ma'am. Ah, andyan na po kayo sa labas? Sige po. Ah, Mr. Espanola, andito na po yung bumili ng bahay.
Ah, miss, sorry ah. Di namin alam na ngayon pala pupunta yung bumili eh. Hindi pa kami nakapag-ayos ng gamit eh.
Kaya nga.
Ah, actually, okay lang yun kasi na-inform ko din naman siya. Gusto niya lang bumisita at makita yung bahay.
Ah, yun naman pala tayo eh.
Ah, andito na pala siya. Madam?
Jay?
Sister? Teka. So, ibig sabihin siya po yung nakabili?
Yes.
Oh, tay, hindi na tayo makakaalis sa bahay.
Sabi ko na nga ba eh.
Alam mo, sister, sa totoo lang, sobrang na-miss ka namin. Sa totoo niyan, kung di namin ito ginawa, eh, hindi mo mararating yan, di ba, tay?
Tsaka, alam mo, bilib talaga ako sa iyo eh. Matagal na, hindi ko lang masyado maparamdam sa'yo. Pero, alam mo na, alam ko naman magtatagumpay ka eh.
Pero alam mo, tay, kaya pala ganun lang kababa binili yan. Kasi bibigyan tayo ng pera ni sister. Baka naman.
Hindi na pala natin kailangang ligpitin yung mga gamit natin eh.
<laughs> Totoo, totoo.
Bakit? Ha? Sa tingin niyo ba, patitirahin ko pa kayo dito sa bahay? Alam niyo, sa dami ng hirap na pinagdaanan ko, natutunan kong mahalin ang sarili ko. At ngayon, isa na akong multi-millionaire. At marami na akong pera. Kaya ako nabili tong bahay.
Yun na nga, sister eh. Alam namin marami ka ng pera, kaya nga humihingi kami sa iyo eh.
Tsaka, ano ba, pamilya ka namin. Patawarin mo na kami.
Wa, sorry na.
Kaya ako lang naman to binili yung bahay para i-demolish. Kasi patatayuan ko to ng mga negosyo ko. At kung sa tingin nyo, natatanggapin ko pa kayo bilang pamilya, nagkakamali kayo. Kaya kung ako sa inyo, umalis na kayo dito.
Anak naman eh. Baka pwede naman natin pag-usapan yan. Tsaka, ama mo ako, matitiis mo ba ako?
Ano, huwag na tayo, hayaan mo na. Mayabang na yan eh. Porque may pera yan eh. Sige, ganito na lang, alis na kami. Pero, Jay, baka pwedeng dagdagan mo naman yung pera. Eh, wala na kami pupuntahan ni tatay eh.
Hanggang ngayon ba naman, kuya, iniinsulto mo pa rin yung pagkatao ko? Hindi mo ba matanggap na babae na ako?
I'm sorry, Mr. Española. Pero nakasaad dito sa pinirmahan ninyo na kapag patuloy niyong ginulo at hininga ng pera si Mr. J. Española, ay makukulong at makakasuhan kayo.
Teka lang, tay. Ba't di mo nang binasa? Akala ko, pirma lang sa bibili nito.
Eh, malay ko ba na may mga ganyan-ganyan pa pala nakasulat doon?
Eh, tara na, tay. Baka mamaya makasuhan pa tayo eh.
Sandali lang, attorney. Ang gusto ko, papalitan yung apelyido ko. Dahil hindi ko gusto na habang buhay kong dalhin yung apelyido ng tatay ko. Sige na. Leave.